Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw, Kaagapay. Ako po si Pastor Ronald Leobrera, aagapay sa magagawing hakbangin sa pasimula ng araw na ito. Ang ating pag-uukulan ng pansin sa araw na ito, Kaagapay, ay ang pagpupuno ng Diyos sa kakulangan ng ating buhay. Kaagapay, mahalaga na tayo ay makaranas ng kasapatan at kapunuan mula sa Panginoon. Nakakapagod ang buhay na sinasabi nating tayo ay mananampalataya, subalit maraming kulang sa ating buhay. Marami tayong hinahanap. Hindi natin alam kung saan tayo lulugar at kung minsan hindi natin alam kung ano ang ating gagawin. At ang nakalulungkot, hindi natin alam kung sino tayo sa harap ng Panginoon. Maraming tao ang nabubuhay ng ganito, nalilito at tila bagang naliligaw. Ang aking dalangin na ang paksang ito ay makatutulong upang tayo ay maging buo. Tatlong bagay tungkol sa ating sarili ang pagtutuunan po natin ng pansin sa araw na ito. Una, ang ating katangian. Ang ating mga karakter at personalidad. Tayo ay may natatanging katauhan. Tama ka naman, Kaagapay, sa mga panahon na sinasabi mo noong una na may sarili kang pag-uugali. Wala tayong masasabi tungkol doon. Tama ka, Kaagapay, meron talaga tayong kanya-kanyang karakter. Subalit sa oras na pinapasok na natin si Kristo sa buhay natin, ay meron na tayong bagong katauhan sa Kanya. Ang sabi sa Galatia Kabanatang 2 sa mga talatang 19 hanggang 21, Ako'y namatay na sa kautusan sa pamamagitan rin ng kautusan upang ngayoy mabuhay para sa Diyos. Ako'y kasama ni Kristo na ipinako sa krus. Kaya hindi na ako ang nabubuhay ngayon, kundi si Kristo na ang nabubuhay sa akin. At ang buhay ko ngayon sa katawan ay ikinabubuhay ko sa pamamagitan ng pananampalataya sa Anak ng Diyos na nagmahal sa akin at naghandog ng kanyang sarili para sa akin. At sa pangalawang Korinto, Kabanatang 5, talatang 17. Kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao, sa halip ito'y napalitan na ng bago.
Kaagapay, ito na ang iyong pagkatao. Ngunit ito'y halos hindi kayang paniwalaan ng marami. Matagal nang gumawa si Jesus sa buhay mo. Yan ang dahilan kung bakit meron na tayong bagong katauhan sa Kanya. Yung dati nating pagkatao ay maaaring mawala na at tayo'y magkakaroon na ng pagbabago. Pangalawa, ang ating pagsasanay. Ito yung pagkakataon na tayo ay magsasanay upang matutunan natin ang pagiging anak ng Diyos. Napakahalaga ng pagsasanay. Kahit anong gawin natin, kailangan ng pagtuturo sa bawat isa sa atin upang maging handa tayo. Halimbawa, kapag ang isang tao ay nag-apply ng trabaho at kapag siya ay natanggap na, ang susunod na gagawin niya ay ang pagsasanay, may training period. At doon mo matututunan kung paano mabuhay bilang isang empleyado, ano-ano ang dapat gawin ng isang manggagawa. Isang batang lumaki sa lansangan ang inampon ng isang mayamang pamilya. At nang ang batang ito'y inuwi na sa kanilang tahanan, nagulat yung pamilya sa inasal ng bata. Sapagkat lahat ng pagkain sa loob ng refrigerator ay itinago niya at inilagay ng bata sa ilalim ng kanyang kama. Alam mo kung bakit? Kasi nakasanayan ng bata na kapag may pagkain sila, ito'y kanilang pinag-aagawan at kanya-kanyang tago ang kanilang ginagawa. Matagal bago nila naturuan yung bata hanggang sa dumating yung pagkakataon na natuto din. Natutunan din ng bata na hindi siya dapat magpanik kasi marami namang mabibili sa tindahan na pagkain. Marami din ganyang kaisipan ng tao. Laging parang nauubusan. Laging nagpapanik at nag-aalala. Ang sabi sa aklat ng Jeremias, Kabanatang 29, talatang 11, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikakasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Kaagapay, di ba't napakaganda ng plano ng Diyos sa atin? Subalit ang tanong, papaano mo lalakaran ang mga planong ito? Sapagkat kung ikaw ay isang magulang, kahit anong ganda ng plano mo sa iyong anak, kung hindi naman ito marunong sumunod, naniniwala akong wala ding mangyayari at baka masayang lang ang lahat. Katulad din ito sa Diyos. Kahit anong ganda ng plano ng Diyos sa iyo, kung hindi ka susunod, wala ding mangyayari.
Pangatlo, ang pagsasakatuparan. Ito ang implementasyon ng mga bagay tungkol sa ating mga buhay. Pagsasakatuparan ng ating mga sinanay at natutunan sa buhay. Lahat ng bagay na paplanuhin mo, kahit anong ganda niyan, kahit gaano ka pa ka-excited dyan, kung walang implementasyon o pagsasakatuparan, mawawalan lang ng kabuluhan ang lahat. Sabi nga nila, puro ka lang drawing, sana kulayan mo naman. May kilala ka bang taong puro drawing lang lahat ng sinasabi niya? Ito yung mga taong mahirap ng paniwalaan. Hindi nakapani-paniwala ang kanyang mga sinasabi. Kaagapay, kailangang makita ang iyong natatanging katauhan, ang iyong katangian. Makita na ikaw ay anak ng Diyos. Sumunod at sanaying isabuhay ang pagiging anak mo ng Diyos. Mamuhay ka ayon sa iyong bagong pagkatao. Dito mo palang masasabing kaya mo nang mabuhay sa biyaya ng Panginoon. Dito mo palang mararanasan yung buhay na ganap at kasiyasiya. Living by grace. Ang nais ng Panginoon, maging totoo sa buhay mo ang kanyang mga pangako upang maranasan ang kapunuan sa mga kakulangan ng buhay mo. Ayon sa Pangalawang Korinto, Kabanatang 1, mga talatang 20 hanggang 22. Sapagkat kay Kristo, ang lahat ng pangako ng Diyos ay palaging oo. Dahil dito, nakakasagot tayo ng Amen sa pamamagitan niya para sa ikaluluwalhati ng Diyos. Ang Diyos ang nagpapatibay sa amin at sa inyo sa pamamagitan ng pakikipag-isa kay Kristo, at siya rin ang humirang sa amin. Nilagyan niya kami ng kanyang tatak at pinagkalooban ng kanyang espiritu bilang patunay na tutuparin niya ang kanyang mga ipinangako. Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo bukas kaagapay sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Magandang araw, ako po si Pastor Ronald Llobrera. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man di ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.